Okay, magandang araw po sa inyo lahat, mga kafishing, mga subscriber, mga viewers. Magandang araw po sa inyo. Siguro nagtataka kayo mga kafishing, hindi niyo napansin na hindi na ako nakapag-upload. Uh, Siguro mga dalawang linggo na yon, hindi ako nakapag-upload. Kasi nung last ninyo nakita yung ano, yung pagtesting ko sa bangka, so kinabukasan, nag-vlog din kami. Habang kami ay nagpatakbo ng bangka, may kinuha kasi ako doon sa dulo. So bigla nadulas yung paa ko doon sa join, kaya kinain yung ano, pantalon. Kaya nga napatigil tuloy yung bangka. So dito nakapulupot sa join. Pagtingin ko sa paa ko, ayun, ah, sugatan ang paa ko. Kain kasi sa ano, sa join. Kaya umuwi kami kaagad. Punta kami doon sa ospital. Pagdating namin doon, hindi ko na lang binidyohan yung nangyari mga kafishing. Baka uh, ma ano yung ano ko video, lalo na kung may dugo makita. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, i-refer ako dahil yung buto ko na fracture daw, may fracture. Kaya lumipat kami sa ibang bayan, mga mula sa amin, mga tatlo, uh, apat, apat na bayan bago kami makarating doon sa district hospital. Kaya pagdating namin doon, ayun, inoperahan yung paa ko mga kafishing. Tatlong araw kami doon. So makikita lang niyo yung i-plus ang nangyari pag uwi namin. Kafishing! So, pasensya na kayo kafishing. Hindi na ako naka-vlog ngayon. Kasi injury yung ano ko. Patatlong araw, hindi rin pwede ang mag-video kayo doon sa loob kasi bawal. So umuwi kami. So nito na ang nangyari mga kafishing. Sabi ng doktor, hindi pwede igalaw yung paa ko. Kaya sabi ng doktor, bili kami ng, ng parang sapatos sa paa ko. Ayun, no? Kasi kung i-semento ito, yung sugat kasi dito hindi madressingan. Kaya uh, ginawa to kasi pag mag-dressing, ito lang tatanggalin mga kafishing. Oh. Ayan, oh, pakita ko lang sa inyo. Yan, ito mga kafishing, oh. Eh, pakita ko lang sa inyo. Ito, mag, kung mag-dressing na. Kaya hindi ito siniminto kasi hindi madressingan. Kung siniminto, eh, hindi na ito matanggal kasi. Yan, oh, pakita ko lang sa inyo. Ayun. Yan mga kafishing, oh, medyo lumiit na yata yung paa ko. Kaya dali lang ha, balik ko lang mga kafishing. Yan. Ito mga kafishing. Okay. Yan. So habang Magpagaling ako kafishing, yung medicine ko, mayroon akong dalawang reseta, minimintin para daw sa buto at saka sa laman para madali siya magaling. So sana may matutunan kayo mga kafishing. Gusto ko magdoble ingat kayo kasi hindi talaga maasahan may mga pangyayari mga kafishing. Katulad sa akin, so ayaw ko naman na maganito pero nangyari na. So sana kung may mag-comments kayo mga kafishing, uh, pwede at uh, may mga tanong kayo, paki ano lang sa comments at sasagutin ko na lang, no. Yun lang mga kafishing, maraming salamat. At sana uh, tulungan din niyo ako yung mga vlog ko. Sana mapanood ninyo ito. Maraming salamat mga kafishing. Ayun lang. So, thank you for watching.